Pa, kumusta ka na pa? How are you pa? Ito, flower mo. Sindihan natin to. Ito yung, ah, ayan, drinks mo. Then ito yung, ano mo, tig-isa tayo syempre.
What?
Wala nga naman ikaw lang. Uy! Ang hirap pala sindihan ito. Huwag mong hipan pa. Right. Okay. Pa, kumusta ka na pa? Ayan pala, ito July twenty-six, twenty twenty-three nawala si Papa. Halos kadikit lang ng kanyang birthday na June eighth, nineteen fifty-four. Those we love don't go away. They walk beside us every day. Love you. Uwi na. Oh. Eto, papalit ka. Ay, magbihis ka na. <laughs> Ah, mamaya pa. Ah, saglit na lang yon. Sabagay, gabi naman, pwede ka matulog. Oh. Boss. Ah, ingat din kayo, boss. Uwi na tayo mga tol. Nagpatila lang tayo ng ulan tapos nakipagkwentuhan na rin tayo sa mga guard dito. Babait na mga guard dito. Ayan, wala nang ulan. Sana makauwi tayo ng tiwasay. Ikaw nang bahala sa akin, ama. Of course, bye pa. Happy birthday again. Sa susunod na pagbalik ulit. Madulas ngayon, so hinay-hinay lang tayo sa pagdadrive today kasi mahirap na madisgrasya. Alright, let's go. At least uh, maluwag na sa maluwag na sa dibdib natin na, na padalaw na tayo dito kay Erpat. Kasi nung nakaraan ko pa planong uh, umano dito, dumalaw.
Ang ganda nung ano nila, no? Pwede siguro mag ano, mag-arkila ng ganon. Pagka may dalaw, no? Para di sila nababasa. Maulan eh. Uy, uwak to ah. Oh, uwak oh. Dami uwak dito, ay no. Uwak oh, ang lalaki oh. Uwak. Oh, dami nila oh. Medyo ano lang, bako-bako lang dito. Kaya ingat lang tayo ng konti. Maluwag pa dito oh. Marami pang spot. Dito medyo occupied na. Ito magaganda yung ano rito. Libingan ng mga mahal nila sa buhay oh. Ito may lagayan pa ng aircon. Kaya lang wala aircon. Hindi pa natin afford yung ganyan pa eh. Saka na lang. Pa aircon oh. Hindi pa natin afford yan. Uy, may order ng ano, mineral water. Mga ano, ghosts. Alright, palabas na tayo. At least maluwag-luwag na yung pakiramdam ko tsaka yung dibdib ko. Nadalaw ko na si Papa. Halos mag-iisang taon na rin wala si Erpat, pero pakiramdam ko parang kailan lang. Pakiramdam ko parang alam mo, sariwa pa. Salamat, boss. Marami tayong followers dito sa banda rito eh. Wala lang sila dyan ngayon. <laughs> Dito, tabi tayo, tabi. Ay!
Tagal mo na ulit nakabalik dito ah.
Ha?
Tagal ko na ulit nakabalik.
Oo nga, ay. Nakilala mo ako? <laughs> Oh.
New Year!
Ay, oo, talaga. Magbe-birthday kasi si Erpat, kaya ano. Ayan.
Dalawa pa daw.
Ha? Dalawa pa? Ah, bigay nyo.
Ito dumalaw, sir.
Oo, ako lang. Ako lang mag-isa ngayon.
Record ka ngayon.
Oo. Kita sa ano, vlog natin. Nakikita mo na lang. Comment ka na lang. Sige, tol. Nakilala niya tayo.
Dahan-dahan lang tayo kasi ano, ayan o, tignan nyo naman yung daan. Ah, basa. Tapos naulan-ulan pa. So, enjoy lang natin yung ano, mumotor. Pero syempre, ingat tayo sa pagmamotor, di ba? Isa lang ang ating buhay. Kawawa naman ang ano, ating mga mahal sa buhay pag tayo ay nawala. Malulungkot sila. Nakilala tayo ni tropa. Sana hindi na lumakas yung ulan. Hassle eh. Medyo traffic ah. Mulang kasi. Umuambon-ambon pa. Ayun. Ah, payo lang din pala. Total uh, birthday naman ni Erpat. Tot- dahil nga sa father natin kaya tayo ng grades ngayon. Papay papayo na rin ako na dahil sa mahalin nyo yung magulang nyo. Kasi mas minamahal nyo magulang nyo, mas pinapahalagaan nyo, mas pagpapalain kayo ng ama. Mahal, mas mamahalin kayo ng ama kapag ka mabait kayo sa magulang. Yan totoong pagmamahal ha, hindi yung pagkukunwari lang. Alam ng ama yan pagka ikaw ay nagkukunwari lang. So, ayun lang sa akin. Ang sarap pagka nakakakita ng mga taong mapagmahal sa magulang. Even kahit na wala na sila or dyan pa, mahalin nyo. Kasi ah, isa yan sa mga katangian na gusto ng ating ama. Love your parents. Totoo yan. Medyo traffic kasi umuulan, no? Mukhang sinalpok sa likuran to ha.
Oh my God. Kawawa naman si nanay. Oh. Ah, ay, pagpalain kayo ama. Ng ama. Woo! Ang hirap naman ng traffic, man. Oh, alas singko na rin pala, oh. Umabot na tayo ng alanganing oras. Tagal lang ng stoplight dito, no? Medyo matagal.
Wala nang ambon, kaya lang madalas lang yung ano, yung daan. Ang tagal. Basa na yung likod ko. Baka matuyuan ako nito ah. Ang lagnatin tayo nito. Bomba daw eh. Ah, tay! Si Kenneth! Ay, sa biyahe. Sige pa. Pangit ang daan dito. Nakakailang. Honda Civic. Ang ganda talaga ng Honda Civic kahit old model na, no?
Oh, medyo tuyo-tuyo dito ah. Ibig sabihin doon lang umulan. Oo nga, tuyo dito. Ba't ganun? Woo! Traffic yarn.
Woo! Sa wakas, natapos din ang traffic. Alright, nandito na tayo sa bahay. Salamat sa panonood mga tol. Nandito na tayo sa bahay, pahinga na tayo.